Magandang araw sa mga minamahal kong subscriber and viewers. For today's video guys, storytelling muna tayo. <laughs> Yan, ako po ang naggupit dyan sa aking anak na pogi at gwapo, o di ba? Si Francis. Yan, minodel ko dito at ako rin po ang nagkulay ng hair niya. Yan, faded po ang tawag sa gupit na yan. So, ikwento po nung ako ay nag-umpisa pa lang na maging hairdresser ay meron pa akong naging amo sa Bicol, yung unang-unang naging amo ko sa parlor, si Donna Sais. Isa po siyang bading. At ang hindi, tandang-tanda ko pa po yung payo niya sa akin na talagang lahat ng pinapayo niya sa akin noon ay tinandaan ko, tinatak ko sa isip ko at sa ngayon naman po ay nagamit ko yon para sa ikauunlad ko sa sarili ko. At yun nga po yung isang sinabi niya sa akin na tinandaan ko na kung gusto ko daw maging isang magaling na hairdresser, kailangan matuto akong maggupit ng lalaki. Kasi ang advantage daw pagka ako ay mag-a-apply sa mga high-end na salon at marunong akong maggupit na lalaki, makukuha ko agad yung mataas na ratings. So, ayun nga, eto na, agad-agad, take note guys, agad-agad isinalang niya akong maggupit ng lalaki without proper trainings. As in, customer agad, pinagupit niya ako ng customer na lalaki. So, eto na. Ayan, kahit paghawak ng nipper, nanginginig pa yung kamay ko kasi first time ko talagang humawak ng razor pala, I mean razor. So, nanginginig-nginig pa yung kamay ko sa paghawak ng razor kasi ang razor talaga medyo nag, ano yan, nag, ano ba, vibrate. So, syempre pag hindi ka pa masanay humawak, syempre, at medyo mahina-hina ang pulso mo, baka mabitawan mo pa nga eh. So, di, kakabog-kabog yung aking dibdib ng time na yun habang nagugupit kasi as in first time kong maggupit, ano ba, customer pa namin talaga. 'Di ba? So nakakakaba talaga yun, sobra. Kabadong-kabado ako, pero ako kasi yung tao na ano ko eh, kapag gusto kong matutunan ng isang bagay talagang may tawag dyan eh, talagang kumbaga, risk taker ako eh. Eh, kesi hodang mahirapan ako, basta importante matutunan ko ang isang bagay. So yun na nga, habang ginugupitan ko na ang aming customer na lalaki na yun, Diyos ko Lord, tulo-tulo na yung pawis ko.
At ang pinakamatinding experience ko ay yung, alam mo yun, yung mauuka mo talaga yung gupit. Kitang-kita talaga yung uka. At hindi ko talaga alam kung paano yung papantahin. Basta sige lang ako ng sige, hala, gupit-gupit. Kasabay nung tumutulo na yung pawis ko. Eh, hindi pa aircon yung parlor. Eh, pawisin pa naman ako. Diyos ko, pati yata si Lord tinatawag ko na na matapos ko na yung gupit ko. Dahil talagang hindi ko alam kung paano ko tatapusin. Naumpisan ko pero hindi ko alam kung paano tatapusin na maayos. At syempre nandun yung kaba ko, yung takot ko na magalit yung customer at pagalitan ako, sermonan ako, ganun yung mga feeling ko, di ba? Samot-samot, habang nagugupit ako kung ano-ano naiisip ko, baka ipahiya ako, ganun. Samantalang ito namang si bakla, nandun sa isang sulok, nakikita ng mga mata ko na ngingiti-ngiti. Kumbaga parang china-challenge na talaga ako. Buti na lang po, napakaswerte ko naman kasi yung customer ay mabait. Mabait siya, deadma lang siya. So ayun na nga, ahit-ahit ko kunwari, pero talagang after that, natapos ko din siguro isang oras. <laughs> Kasama ang kaba at panalangin. Natapos ko rin, guys, yung paggugupit. At ayun naman, hindi naman nagreklamo ang customer ko. Natiyempo lang talagang binigay siya sa akin ni Lord na <laughs> mapagpraktisan na walang reklamo. So ayun, in short, natapos ko rin siya. Pero para sa akin, hindi perfect talaga. Kung ako ang magre-rate nun, hindi talaga perfect yung gawa ko. So umalis na ang client at itong si bakla, tawa siya ng tawa sa akin. Nakikita daw niya yung, no, yung ano ko, yung nararamdaman niya daw yung takot ko habang nagugupit ako. Tawa siya ng tawa. Sabi niya pa sa akin, "Naku day, lagot ka, aabangan ka nung customer sa kanto, yari ka. Ano bang ginawa mong gupit doon? Parang si Fernando Poe Jr. na may patilya, ganun pa siya." O diba? Pero napaglabanan ko yung takot na yun. Yun yung magandang bagay na napaglabanan ko yung nararamdaman na takot na yun. At dahil dun, mas lalo ako nagkaroon ng guts na ituloy. Kasi nga, yun nga, sabi niya, kailangan kong matutunan ang paggugupit ng lalaki. Which is totoo naman, guys. Ayan na po yung finish na gupit ko sa aking anak. Dahil nung ako po ay nag-apply na nga po sa Reyes Hair Cutters at sa Index Salon, at habang nagtitrain kami, kasi doon bago ma-deploy, kailangan mayroon mo ng proper training, mayroon kaming mga hands-on, oral, written, at yun nga, nung nagbabarbers na ako, Doon na kami sa part ng pagbabarber. Tapos namin yung makeup, hair color, lahat. Last is yung pagbabarbers. Ay nakita ko ng aming trainer na bakla. Abay, tuwang-tuwa po ang trainer namin at talagang na-amaze siya dahil ang gamit ko po talagang gunting is pang barbero. Yung mahaba pong gunting, di ba? Alam nyo ba yung pang barbers na gunting? Yun po talaga yung ginamit ko. O di ba, after kong gupitan yung anak ko, kinulayan ko na rin po siya ng blue.
Iba naman.
So, yun nga, tuwang-tuwa ang aming trainer at binidyohan niya pa nga ako. After niya pong mabidyohan ako matapos yung paggugupit ko, ay dinala na nga po niya ako sa taas sa HR at ipinakita yung aking ginawang pagbabarbers. At na-amaze po siya kasi nga bihira sa babae ang marunong magbarbers like itong ginawa ko sa anak ko na faded. So, faded po yung gupit na yan. So ngayon po, nagagamit ko na po yung aking natutunan at ginawa ko talagang motivation yung mga natutunan ko sa aking dating naging amo na si Donna. At ngayon nga po ay kahit wala akong barbero, wala nakakalampas sa akin kasi kaya kong mag-barbers. So eto mga batang ito ay nakuha po tayo mag-sponsor ng libreng gupit sa mga batang ito sa Angono Elementary School. Gawa ng sila po ay lalaban sa basketball national team yata yon, ganun. Basta yun na yun. So ayun, kaya para sa inyo mga viewers, kung kayo ay may gusto kayong gawin sa isang bagay, gusto nyong matutunan, ma-achieve, may goal kayo sa buhay, huwag kayong magpapadala sa takot nyo. Kailangan malampasan nyo yung takot na yun dahil pag nalampasan nyo yung takot na yun na inyong nararamdaman ay for sure magtatagumpay kayo sa inyong pangarap. Kaya ito ang aking mapapayo. Huwag kayong magpapadala sa takot. Maging positibo lagi ang ating pananaw. Lagi tayong magtiwala sa sarili nating kakayanan na kaya natin. Kung kaya ng iba, kaya din natin. Kaya yan ang ating goal lagi sa buhay na malampasan yung mga pagsubok, yung mga takot na hinaharap natin. Dahil kapag nalampasan natin yon ay magiging matagumpay tayo sa ating buhay. O di ba guys? Yan, sana po ay nag-enjoy kayo sa aking storytelling. Charot. <laughs> Pero totoo po yan. So ayan nga po, nung nag-start ako sa index na ano po ako na Nakapasa sa training. Iyon nga po, nakuha. Tama po ang sinabi sa akin ni Donna, nung aking unang among bakla, na makukuha ko yung pinakamataas na rating. Kaya nung natanggap po ako sa Index, ay talagang yung pinakamataas na ratings po nila ay yun po ang nakuha ko. Ayan, kaya ayan guys, sana may napulot kayong magandang aral at may natutunan po kayo sa video na ito ni Ate Hilda. Thank you so much sa ating mga subscriber, sa ating mga viewers. Salamat po, at kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa channel ni Ate Hilda, please subscribe na po kayo naman sa ating channel at sisikapin ko may maroon kayong matututunan sa aking mga videos. Ayan. Please like and share. And don't forget to hit the notification bell para updated po kayo sa mga bagong i-upload ni Ate Hilda na videos. Ayan. Thank you guys. Thank you for watching. Ayan. And wag po kayo magsasawang panoorin ang mga video ni Ate Hilda. At talaga pag-iisipan po natin yung mga i-upload natin. Ma-inspire kayo, ganyan. Ayan. So, ayan. O, diba? Ngayon po ay mani-mani na lang sa akin ang paggugupit ng lalaki. O, diba? Kasi yung training namin noon sa Index, ako lang po talaga yung tanging babae na nakapaggupit ng barbers. Lahat po ng kasabayan ko sa training na iyon, nung batch namin, kalakasan pa noon ng Index, parang yan, bago pa mag-pandemic, ay puro lalaki at mga bading talaga po yung mga kasabayan ko noon. Ayun nga po, dahil ayun, na paglabanan natin yung fear natin na maaaring hindi magustuhan ng client ang ating gupit, ay ayun, nagtuloy-tuloy na, di ba? Ayan. So, that's it for today, guys, for today's video. Ayan, salamat po, salamat, salamat, and salamat. Di ba? Kaya please, subscribe na po kayo sa channel na Ate Hilda, and please din po, huwag niyo pong i-skip ang ads para natulungan niya din po si Ate Hilda na magkumita rin po dito sa ating maliit na bahay. At syempre, mayroon po tayong goal. Bakit ginagawa natin ang pag-YouTube? Mayroon po tayong goal dyan na gustong mangyari. Ayan, kaya, ayan, sana po suportahan niyo si Ate Hilda sa aking YouTube channel. Ayan. That's all. Thank you guys. Thank you viewers and subscribers. God bless. Bye-bye.
Wow!